Medyo umuulan na naman ho dito.
Epektibo ng big-time oil price hike sa mga gasolinahan sa bansa. At yan ang unang balita ng kasama nating si Susan Enriquez. Susan.
Yes, Igan. Nako, ito po tayo sa isang gasoline station dito sa EDSA. Nako, yung nakikita nyo, ito nag-adjust na sa presyo yung diesel, gasolina, at kerosene. Ayan, dahil alas 6 na ho ng umaga, kaya binago na yung sign para ho doon sa presyo ng mga produktong petrolyo. At sabi nga ho, ng mga nakausap natin dito, syempre, para ano ba, mararamdaman pa ba natin yung difference yan kung magkakaroon ng pagtaas ngayong araw nito at sa darating na Huwebes naman dahil hinati nga, staggered nga. Ang diesel po ngayon ay magkakaroon ng taas sa presyo na 2.60 per liter. Ang gasolina naman ay 1 peso and 75 pesos per liter, samantalang ang kerosene ay aabot po sa 2 pesos and 40 centavos per liter. So yan ho yung magiging presyo ngayon, pero sa darating na Huwebes, ipapatupad naman ho yung ikalawang pagtataas sa presyo ng mga produktong petrolyo at sinasabi para daw ho makagaan sa ating mga motorista. Samantala, makakausap po natin sa linya ng telepono si Attorney Rino Abad. Siya po ang Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Attorney Abad, magandang umaga po.
Magandang umaga ho sa inyong programa, sa ating mga kababayan ho.
Attorney? Apo, Attorney, bukod doon sa gagawin natin na staggered o utay-utay na pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo, ano hong ibang hakbang pa ang nakikitang dapat gawin ng Department of Energy para naman ho maibsan o mapagaan ang medyo mabigat na idudulot nito sa mga motorista at sa mga commuters, Attorney Abad?
Ngayong araw, no, sa umagang to, magkakaroon ho ng meeting ang Department of Energy, DOTR at Department of Agriculture para ho mapag-usapan naman yung status ng implementation ng subsidy program ng government. Meron ho kasi sa General Appropriations Act ng 2025, nakalaan na budget 2.5 billion pesos para ho sa mga public transport. Ang beneficiary dito ay mga public utility vehicles. Meron din hong isa pa hong programa, yung mga fuel subsidy din na binibigay sa farmers and fishermen.
Apo.
Doon sa 2025, Budget, meron hong tig 75 million sa farmer at saka doon naman 75 million naman doon sa fishermen, no? Meron pang 2024 na pag-uusapan din na budget sa Department of Agriculture kasi mas malaki ho yung nakalaan doon, around 510 million. So itong lahat pag-uusapan ho ngayong umaga kung ang status ng pamimigay nito or distribution ay nasimulan na at anong level na ho tayo ngayon. Doon sa Wednesday naman, yung kasunod na mga araw, Wednesday to Friday, babalik uli ang usapin ng DOE at ng oil company doon ng mga discount promo.
Oo.
Diyan sa mga discount promo kasi liliwanagin ho ng DOE at bibigyan ng pansin yung mga discount na binibigay lalo na dun sa tinatawag na mga PUV lane, yung public utility vehicle lane.
Mhm.
Kasi dyan, madami hong mga oil company ang nagbibigay dyan at ang gusto lang ho natin mabigyan ng pansin ay maihatid ito sa LTFRB for example at sa mga driver natin para ho ma-avail nila itong mga discount lane na to.
Apo. Mhm. Apo, Attorney Abad, isa ho sa mga hinihiling ngayon, itong mga, siyempre, itong matinding epektong ito ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo ay yung pagsuspindi muna sa VAT o yung value added tax at saka yung excise tax. Posible ho ba mapagbigyan itong kahilingan na ito?
Well, wala ho tayo sa lugar, no. Yan ay isang gawain at wisdom na panggagalingan ho ng Congress. Ang atin lang hong sinasabi sa mga nakaraang patawag dyan sa hearing, ang report ho ng DOF dyan, nag-average ho ng around 150. Even the earlier part after ng pandemic sa 2020, sinasabing 150 billion ang collection from excise tax.
Ah, oo.
Another 150 billion from value-added tax sa isang taon yan, ha. So ngayon na nakabawi na ang ating mga economic activity, no, baka umabot na ho yan ng hindi lang 300 billion combination sa isang taon from the two taxes.
Mga
Baka umabot to ng mga 400 billion na siguro. At isa hong malaking usapin yan sa ating, with due respect sa ating DOF, Department of Budget, and of course yung ating Kongreso.
Aha.
Pag-usapan ho yan kung sakasakali magpatawag ho Doon ho dapat mapag-usapan kung ano magiging effect niyan.
Apo.
Dahil pag nawala ho yung 400 billion pesos collection ng revenue ng gobyerno, halimbawa, eh, ano ho ang ipapalit? Kasi yan ho ang tinatawag na doon sa train law, yan ay ginagamit doon sa Build, Build, Build program.
Malaking dagok din.
Opo. Oo, so hindi ho natin alam kung ano ho ang magiging desisyon sa usapin na yan.
Apo. Apo. Anyway, apo, naku, susubaybayan ho natin yan. Siyempre, lalo na ho itong inaasahan pa ho natin na posible, no? Pinapangambahan po, patuloy pa na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo dahil nga po dito sa nangyayaring sitwasyon o gulo dyan po sa gitnang silangan. Maraming salamat po, Attorney Rino Abad. Siya po ang Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Magandang umaga po sa inyo, Attorney. At salamat po.
Magandang umaga ho sa lahat.
Inabisuhan ng Embahada ng Pilipinas sa Qatar ang mga Pilipino roon na magtago sa ligtas na lugar at maging alerto sa gitna ng tensyon doon. Kasunod ito ng pag-atake ng Iran sa Al Udeid Air Base sa Qatar, ang pinakamalaking military installation ng Amerika sa Middle East. Ayon sa Defense Minister ng Qatar, naharang ang mga missile at walang nasawi o nasaktan. Sinuspindi muna ng gobyerno ng Qatar ang air traffic doon. Ibig sabihin, bawal munang lumipad ang anumang sasakyang panghimpapawid papasok o palabas ng kanilang bansa. Ang pag-atake ng Iran ay ganti sa pambobomba ng Amerika kamakailan sa kanilang mga nuclear site. Kritikal ang lagay ng isang lalaki sa Lake Sebu, South Cotabato matapos matuklaw ng cobra. Kwento ng kaanak ng biktima, hindi napansin ng lalaki at kanyang pamangkin na may nakapasok na ahas sa kanilang bahay. Una raw inatake ang menor de edad na pamangkin kaya siya humingi ng tulong sa kanyang tiyuhin. Habang hinahanap ng tiyuhin ang ahas, doon na raw siya tinuklaw sa kanyang binti. Dinala siya sa ospital at ngayon nasa intensive care unit o ICU. Nasa maayos ng kalagayan ng mas batang biktima matapos turukan ng anti-venom. Napatay naman ng mga residente ang cobra. Sa Enrile, Cagayan naman, nahuli ang isa ring cobra sa isang residential area sa barangay Magalalag West. Nakuha ang ahas ng Municipal and Community Environment and Natural Resources Office, pati ang nasa 50 itlog nito. Ayon sa mga otoridad, nakapatay umano ang ahas ng ilang aso sa lugar kaya ito ipinagbigay alam sa kanila ng mga residente. Na-turn over na sa isang wildlife center sa Tuguegarao City ang ahas para sa tamang disposisyon. Queeriosity, flaunting prideful palettes and stages in media, ang paandar na event ng PUP Broadcircle. Tampok dito ang LGBTQIA+ artists sa iba't ibang forms of media kabilang ang drag, film at music. Binigyan diin ng mga guest speaker ang kanilang queer advocacies sa pamamagitan ng Q&A portion at performances.
Sa gitna ng malawakang taas presyo ng mga produktong petrolyo, minumungkahi ng isang ekonomista na maghanap ng renewable sources. Hindi raw kasi sapat ang pagbibigay lang ng ayuda sa mga tsuper. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si John Sala ng GMA Regional TV. John?
Igan, good morning. Ipinatupad na rin ang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ngayong umaga rito sa Iloilo City. Kabilang sa mga nagpagas na ang mga tsuper ng mga pampublikong sasakyan na problemado pa rin sa kanilang kikitain. Dahil sa taas presyo sa produktong petrolyo, siniguro ng motorista ang si Eduardo na magpa-full tank bago ipatupad ang big time oil price hike.
Amo na gani nga nagingagaw gid ko kung may tiyempo. May mamahal gid sigurado, boss.
Katulad ni Eduardo, ang ilang motorista nagpagasolina na rin sa Iloilo City para makatipid. Naging malaking epekto sa malakihang taas sa presyo ng mga produktong petrolyo ang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran ayon sa Oil Industry Management Bureau ng DOE. Kaya para hindi maging biglaan ang malakihang fuel price hike, dalawang beses magkakaroon ng taas presyo ngayong linggo. Ang unang bugso ay ipapatupad na ngayong umaga. Ang ikalawang bugso ay ipapatupad naman sa umaga ng Huwebes sa inaasahang kaparehong presyo. Ang ilang tsuper ng pampublikong sasakyan nangangamba sa kikitain. Imbis raw na diretso pa sana sa pamilya, napupunta sa nagmahal na presyo ng produktong petrolyo ang ilang kita. Malaking tulong daw ang inaasahang fuel subsidy mula sa gobyerno. Hirit lang nila, taasan pa ito mula sa 6,000 na halagang naibigay noong nakaraang taon.
Mga miskan 7,000 okay naman na.
Ayon sa isang ekonomista, hindi sapat na fuel subsidy lang ang solusyon ng gobyerno. Isa sa mga minungkahing solusyon nito ang paghahanap ng renewable sources ng oil.
Taas ang presyo sang gatong, mahatag kita sang subsidy. Hopefully, ang kuan ini long term ang solusyon ni ginalantaw naton para maging sustainable.
Igan, maliban sa fuel subsidy ay umaasa rin ang mga jeepney driver na maisa sa katuparan ang pisong dagdag pasahe na inanunsyo ng LTFRB noong nakaraang linggo. Igan?
Maraming salamat, John Sala ng GMA Regional TV.
Sa gitna ng napakamahal na presyo ng gasolina, diesel at kerosene, dumagsa mga motorista sa ilang gasolinahan sa isang lugar nga, nagkaubusan na raw ng supply. At may unang balita live si Alan Gatos ng Super Radyo DZBB. Alan, saan niya nagkaubusan?
Ivan, nagkaubusan nga ng supply ng petrolyo dito sa isang sangay ng gasolinahan sa Quezon City na isa sa mga nagbebenta ng mura. Ito'y dahil sa pagdagsa ng mga motorista na humahabol magpakarga bago ang big time oil price hike kanina. Dito sa gasolinahan sa FPJ Avenue, kahapon pa raw ng umaga nagsimulang dumagsa ang mga motorista para magpakarga. Sa sobrang dami ng nagpapakarga, naubos na umano ang unleaded at diesel nila. Kaya ang ibang humahabol, premium na ang naipakarga sa kanilang mga sasakyan. Hindi kasi hamak na mas mura ang gasolina nito kung ikukumpara sa ilang mga malalaking kumpanya ng langis. Pakinggan natin ang tinig ng ating mga nakapanayam.
Sobrang laki eh, kaya <laughs> nagpapakarga na ako ngayon. Pinu-full tank ko na itong ano ko, motor ko.
Natapos lang ng pila, 11 ng gabi. Ubos yung kuha namin, gas namin.
Sa mga oras nito, dumating na ang tanker ng petrolyo para makapag-resupply na sila ng kanilang produkto. Ilan kasing magpapakarga sana pero hindi na nagawa dahil naubusan na sila ng diesel at unleaded. Ivan?
Maraming salamat, Alan Gatos ng Super Radyo DZBB. Matapos sabihin ni Vice President Sara Duterte na may katangiang scammer si Pangulong Bongbong Marcos, ang tanong ng Palasyo, sino ba talaga ang nambubudol?
Budol in English is scam, no? Yeah. Well, we are not. We're not surprised. He has the hallmark of a scammer.
Budol? Talaga? Sa nakikita po natin na pagtatrabaho ng Pangulo, sa pag-uutos sa amin na focus sa trabaho at hindi pamumulitika, sino ba talaga nambubudol?
Dagdag ng Palasyo, kung hindi nakikita ng bise na may ginagawa ang Pangulo, ganun daw talaga ang mangyayari kung sarado ang kanyang mata at isipan. Sinabi ni VP Duterte habang nasa Melbourne, Australia na may problema siya sa performance ng Pangulo at hindi na siya dadalo sa State of the Nation Address dahil wala naman daw masasabing makabuluhan ang presidente. Sagot ng Palasyo, mahirap turuan ng walang balak malaman.
Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan. Kung hindi po talaga siya makikinig at hindi niya po titignan ang mga records na nangyayari sa gobyerno, wala po talaga siyang malalaman.
Kasunod ng pag-atake ng Amerika sa ilang nuclear site sa Iran, inaprubahan ng Iranian Parliament ang hakbang na layong magpasara sa Strait of Hormuz. Ang Strait of Hormuz ay nasa pagitan ng Oman at Iran, itinuturing itong pinakamahalagang daanan sa buong mundo sa paghahatid ng langis. Ito rin ang pangunahing ruta ng mga oil producer gaya ng Saudi Arabia, United Arab Emirates, Iraq at Kuwait. Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon ng Supreme National Security Council ng Iran kaugnay sa pagsasara ng Strait of Hormuz. Pinangangambahang may epekto ang pagsasara ng Strait of Hormuz sa presyo ng mga produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado at sa world economy.
Mga kapuso, ipinagdiriwang po ngayong araw ang Water Water Festival sa San Juan City. Ang taunang basahan sa lungsod, may partikular na lang pong lugar kung saan po pwedeng gawin, ha? So ito, tignan natin kung saan yan. Ito po, ang designated basaan zone sa Pinaglabanan Road mula lamang P. Guevara hanggang all the way to N. Domingo. Ayan. So ipinagbabawal na po ng LGU na makipagbasaan sa labas ng area na ito. Alright? At ang susunod niyan ay may oras lang din po ang basaan mula 7 a.m. hanggang mamayang 2 p.m. At umiiral din ngayon ang liquor ban sa lungsod mula kaninang 12:01 a.m. hanggang mamaya ring 2 p.m. So sundin po natin mabuti yan. Samantala, hindi lang colorful, meaningful din ang pagdiriwang ng Pride Month sa Polytechnic University of the Philippines sa Maynila.
Samantala, mas pinalawak pa ang paghahatid ng tama, totoo at komprehensibong balita ng GMA Integrated News. Mapapakinggan na rin bilang podcast ang 24 Oras at 24 Oras Weekend. Yan ang unang balita ni Raffy Tima.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao.
Mula sa telebisyon hanggang sa social media. At ngayon, maging sa mga podcast, magiging mas accessible na sa mas malawak na audience ang 24 Oras at 24 Oras Weekend.
Live mula sa GMA Network Center.
Sa pamamagitan niya ng 24 Oras Podcast sa pagtutulungan ng GMA Integrated News, Digital Strategy and Innovation Lab, 24 Oras at GMA New Media Incorporated. Pumunta lang sa Spotify o sa Apple Podcast app sa inyong smartphone at i-search ang 24 Oras Podcast. Tamang-tama ito para sa mga gustong manatiling informed on the go nang hindi makakapanood kung halimbawa nasa traffic o may ginagawa. Lahat ng episode magiging available sa Spotify at Apple Podcasts pagka-ere sa TV. Kaya pwedeng i-review ang mga balita sa loob at labas ng bansa anumang oras. Downloadable rin ang episodes at pwedeng pakinggan offline. Ayon kay Senior Vice President at Head ng GMA Integrated News, Regional TV at Synergy Oliver Victor Amoroso, sa pamamagitan ng podcast ng 24 Oras at 24 Oras Weekend ay mas magiging konektado ang Pilipino sa pinakapinagkakatiwalaang balita sa bansa. Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Middle East War. OT7 is finally complete. Nakatapos na rin ng kanyang tenure bilang social service agent si BTS member Suga. Siya ang seventh at final member ng Global Superstars na nakakompleto ng kanyang military enlistment. Bukod sa pagiging grateful sa 2 taong self-reflection sa military, nagsorry ulit ang rapper via Weverse sa kinasangkutan niyang drunk driving incident last 2024.
Kasunod ng kanyang paglabas, nag-donate ng 5 billion Korean won o over 200 million pesos ang K-pop idol na sa Yonsei Severance Hospital.
Wow.
Ito'y dedicated sa pagtatayo ng treatment center para sa mga batang may autism.
Oh.
Magkakaroon doon ng programs gaya ng long-term language, psychological at behavioral therapies at pagsasagawa ng clinical research.
Galing naman. Congratulations!
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.